Nakakapasong init. Oh. Grabe. <laughs> Yan, tatawid tayo doon mga kainags, ano? Dito tayo sa may lilim, mabuti na lang may lilim tayo dito eh, no? <laughs> Hindi, matindi ang sikat ng araw ngayon. Kailangan talaga nating magtago sa malilim mga kainags. May iba-ibang init ngayon, grabe. Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Dumaan muna tayo ng Charred Chicken kasi nag-text sa akin yung panganay na prinsesa na wala pa raw silang pagkain na mabibilan doon. Gutom na gutom na sila, uhaw na uhaw na sila. Dahil sa tindi ng sikat ng araw, yung mga tindahan doon mamaya pa raw magbubukas. Yan, tawid tayo doon. Pagkatapos natin galing doon, dito naman tayo. Oh, buti meron tayong tubig dito sa ano, sa bag natin. Pag nauhaw tayo, inumin lang natin. Grabe, nakakauhaw talaga tubig ang ano ngayon, ang panahon. Ah. Ayun. Tara, let's go. Ayos. So baka magtaka kayo mga kainags, ano? Naglalakad lang ako doon sa mga ilang nakapanood. Eh, mahirap ang parking. Pero ang katotohanan talaga, hindi talaga ako pumupunta roon ng nagda-drive. Nahirapan ako. Kaya mas gusto ko pa maglakad na lang, nag-i-enjoy ako at hindi ako nai-stress sa paghahanap ng parking. <laughs> Yeah. Laki problema eh, no? Yan. Huh. At saka kung napapansin nyo, yung suot ko ngayon ay, naku, galing pa sa San Jose Occidental Mindoro, Philippines to. Ang laking tulong dito sa Canada, no? Pagka ganitong summer, napakainit ang panahon. Napakasarap suotin. Hindi mainit. Proteksyon ng ating bunbunan, ng ating makintab na ulo mga kainags. Tapos ang gagawin ko mga kainags, kasi sobrang init dito pag diniretso natin, ang gagawin ko, kakanan ako rito, liliko ako sa kanan. Kasi dito maraming puno, papunta doon sa ating patutunguhan sa bentahan ng mga lumang damit, vintage clothes market ng ating panganay na prinsesa. Yan, dito ako liliko, ayan oh. Kasi maraming puno rito. Malilim. At hindi nakaka-drain. Ayun oh, doon tayo banda. Maraming puno rito eh, doon tayo banda. Para natatakpan tayo ng mga puno. Ha! Ang sarap maglakad dito, lilim. Ha. Yan, yan, yan. Lilim, no? Doon tayo, doon tayo. Mas malilim doon banda eh. Yan, okay dito mga kainags, ano? Ah. Kailangan natin ng more fluid sa ating katawan pag ganito katindi ang sikat ng araw, grabe. Sarap maglakad dito, grabe. Malilim tapos mahangin.
<sighs> Hindi natin masyadong nararamdaman ang sikat ng araw mga kainags, ano? Grabe, nakaka-dry talaga, nakakatuyo talaga yung init ng araw ngayon dito. Pagka ganitong July, August, yan ang matitinding sikat ng araw dito sa Alberta, Canada. Yan yung mga grabe ang araw. Pero alam ko, syempre sa atin sa Pilipinas, yung ganito eh, common na common na lang eh, no? Pero ulitin ko lang uli doon sa mga hindi nakakaalam. Kasi mas nasanay ang ating katawan sa sobrang lamig or lamig ng panahon dito sa Alberta, Canada. Mas mahaba yung malamig kaysa sa, at ano, napakaikli ng mainit na araw. Malapit na tayo. Konting ano na lang, konting ilang ano na lang, ilang buntong hininga na lang. <sighs> Makakarating na rin tayo. Ang bihira, no? Ay. Yan, so malilim na dito, no? Sarap maglakad. Grabe. Doon kasi sa kabilang side mainit. Dito natatakpan ng mga establishment dito. Sarap. So konti na lang, konting ano na lakad na lang mga kainags, ano? Paparating na tayo. Sarap dito. Ay, salamat. Medyo mahaba-haba rin nilakad natin, ang mga 30 minutes yata kung di ako nagkakamali. O more than 30 minutes yung lakad natin. Siguro mga 20 minutes. <laughs> Pambihira. Pero ano eh, parang ang tagal kasi sa sobrang init. Parang ang tagal nung paglalakad natin. Iniinda ko kasi yung init eh. Grabe. Hindi kaya ng pagiging hot natin. <laughs> At yung hangin eh, ayaw lumabas ng pagiging mahangin ko ngayon. Hindi umubra sa tindi ng init. Ayan, so nandito na tayo mga kainags, oh. Ayos. Meron na bukas na yung mga tindahan dito. Tsaka ito, may tindahan din dito bukas na. Tara, hanapin uli natin yung panganay na prinsesa natin. Sana ano, no? Sana walang sound sa malakas. Mukhang marami silang ano, maraming tao ngayon ah. Ba, mukhang marami sila yung mga bruho ah. Dito lang tayo, tingin tayo. Excuse me po. Yan, dito tayo. Ba, asan kaya sila? Hanapin natin sila. Hanapin natin sila. Saan ba sila rito? Saan sila? Hanapin natin. Buti na lang mahina yung sounds. Puntahan natin kung saan sila nang dati nakapwesto. Saan ba rito? Matatanaw ko naman kaagad yun eh. Mabilis lang, kahit isang sulyap lang, kahit nakatalikod yung anak ko na yun. Ayun! <laughs> Ano? Ito na yung pagkain na. Teka, kunin natin yung ano, pagkain ni panganay na prinsesa. Ah, pakihawak mo ate. Ayan. Ah, kunin mo na yan. Hati kayo ni ano ha. May tubig. Ito yung tubig oh. Oh, water. Init no? Grabe. Ha, tapos ito yung salamin mo. Dito yung salamin mo. Ah, saan ko ba nilagay yung salamin mo? Ayan, dito, dito.
Oh, yung ito ba yan? Yan ba yan? Oh, ito pa, ito pa isa. Oh. Dalawa. Ha?
Balik mo to.
Oh, ito na lang. Oh, yan, ayos. So yan ang mga kainags, ano? Yan ay mga bumibili sa kanila, mga customer nila. Ha? Ayos. Init. Ito muna tayo, pumuna tayo mga kainags, ano? Yan, oh. Habang tumitingin tayo ng mga bubibenta rito, yan, oh. Panganay na prinsesa natin. Yan. Tapos nagugulat din ako dito mga kainags, ano? Meron din pala mga naghahanap sa atin dito. Dito sa ano, may pumupunta dito sa stall ni panganay na prinsesa. Tapos may mga subscribers, may mga viewers tayo naghahanap dito sa atin. Tinatanong ko kung nasaan daw tayo. <laughs> At tapos dito meron naman nakakita sa atin dito at kumakaway naman sa atin. Medyo ano nga lang, no, marami nga lang tao ngayon. Tsaka medyo iniwasan muna natin mag-video-video kasi may mga ayaw ng video mga kainags, ano. Ano? Ayan. So nakakatuwa naman kasi may mga subscribers, viewers na hinahanap tayo dito. Nasaan si Inags? Yun. Nandito na ako ngayon. Parang bigla ako nahiya eh. <laughs> Yan, tapos sa mga kainags, ano, meron nga palang bumili sa kanila ng ano, yung jacket, yung mga ganitong jacket oh. Eh, may mga nagtatanong nga pala kung magkano yung mga ganitong jacket oh. Te, magkano yung ganitong jacket? Ano? Yung mga ito mga vintage jacket to, panahon nila ano to, no? Mga ito panahon nila Jordan to mga kainags, oh. Magkano yung mga ganitong jacket?
350 po.
Oh, 3 350.
Mura na po yung 350.
Oh, 350.
Sagad po yan, ano, nasa 600.
Nasa 600?
Sagad po yan, 600.
Ayos, ayos. So 350, murang-mura na raw. Doon sa mga nagko-collection, oh. Ano yung ano nyo? CZ Vintage. Ah, ito pala, ito pala. Bisitahin nyo lang to mga kainags. Bisitahin nyo lang yan, oh. Bisitahin nyo lang yan dyan. Mamimili kayo ng ano. Yan. Yan. Yan yung ano nila, kanilang business. Online ano, online nila. Bisitahin nyo lang sa online kung meron kayong gustong bilhin. Nakapost ba to mga to? Ah, hindi nakapost.
Wala kami time.
Ay, post nyo. Pambihira naman. Paano sila bibili niyan? Kina-commercial ko pa naman. Bihira to, oh. <laughs> So dito lang yan.
Post namin, sir.
So mayroong bumili mga kainags, ano? Mayroong bumili ng jacket nila. Parang ganito rin yun eh. Mga vintage. To Jordan, di ba? Marami pa. Ito Supersonics. Sino nga yung sikat na Supersonics dati na idol ko? Way back in 1980s. Yun, no? Piston, yan. Charlotte Hornets. Sila Jordan pa to, no? Panahon ni Jordan. Ito yun, no? Ayan, no? Mga kainags, oh. Jordan, di ba? Ayan. Ito pa, marami pa rito eh. Marami pa rito eh. Oh. Ayan, oh. Oilers. Magkano to Oilers? 400. Or best offer. Ayan, oh. Panahon nila, ano, Wayne Gretzky. Lagyan natin dyan. Marami pa rito. Ayan, oh. Oh, Magic. Oh, San Francisco. Rangers. Yan, oh. Ganda. Ito sa inyo rin to, te? Ha? Magkano to? Okay to, ah. Mukhang gusto ko to, ah.
30 daw.
30? Ba, mura no? Tinanong ko lang. <laughs>
Mahal daw.
Tinanong ko lang.
Mahal daw sabi ni Papa.
Sabi ko mura.
$5 daw.
<laughs> Tinanong ko lang, sabi ko bihira ka. Bakit sa iba pag nagbenta kayo, $20, pero pag sa akin na 30? <laughs> Hindi, joke lang. Ayan.
Sa kanya daw 30.
Ayan, so medyo marami-rami rin na ang benta nila ngayon mga kainags, ano, kumpara nung nakaraan. Medyo maganda-ganda na yung benta nila kumpara nung nakaraan. Kaya medyo masaya yung ating panganay na prinsesa. Yun! <laughs> Maganda na kanina pa raw. Kasi maraming tao ngayon at hindi holiday. Kaya walang kasosyo sa oras. Yan. Magandang ngiti ng ating panganay na prinsesa ngayon eh. <laughs> Bihira naman talaga. Yan o, yan o, yan o, yan o, yan o. Nako talaga. <laughs> Gusto mo sumayaw ako rito para maraming pumunta? <laughs> Wala raw pupunta pagka sumayaw ako dito. Ang bihira, sasayaw sana ako ng ganun eh. Oh, oh. Yun oh. <laughs> Wag na tayo magulo rito. May mga lumalapit din sa akin dito mga kainags, ano. Yung mga nagtitinda din dito, lumalapit sa akin, nagpapakilala sa akin, sabi nila eh nanonood din daw sila sa videos natin. Yo, salamat naman sa kanila. Dito lang. Pag tumitingin kasi ako ng mga damit dito, sir, kinakalabit ako sir, nanonood ako ng videos nyo. <laughs> Nakakatuwa lang ano. Yan, aray ko. Tumama pa sa ngipin ko to. Sisirain pa yata. Yan, kung napapansin nyo mga kainags, ano, medyo dumidilim. Yan, oh, hanggang doon, oh. Yan, dumidilim. Ayos, tama-tama, no? Napakainit ang panahon kanina. Pang ano yan, pang kontra naman. Pero balita ako, sabi nila, maghi-hail daw ngayon or uulan. Ewan ko kung totoo, ha. Mukhang magkakatotoo nga yung sinabi natin kanina, no? Ayan, no? Hanggang doon, madilim, ano? Tama-tama na ko, lamig ng panahon ngayon. Ang sarap tumambay dito sa labas. Mabuti na lang, eh, gumanto ang panahon kahit papaano kasi kanina tindi ng init. Nandun pa naman kami sa tent nung panganay na prinsesa para kaming nasa ano, nasa oven. Buti naman ngayon, ayos na yan, oh. Yan, so ano rin pala rito mga kainags, ano, uso rin dito yung titingin kunwari tapos sabay ano, sabay tatangayin yung damit. <laughs> Yan. Meron ano rito, may tumitingin ng damit tapos nakita nila, biglang umalis, sumalisi. Hinahabol nila, hindi na nila makita kung nasaan siguro. Kung saan saan nagpasikot-sikot yung kumuha sa kanila. Kunwari titingin-tingin lang na gano'n, titingin-tingin lang dito. Tapos sa pagkakuha, kunwari may titingnan sa kabila, alis na. Ay hinahanap nila hanggang ngayon. Mukhang hindi na yata makikita, ano te? Ano? Mukhang hindi na makikita, ano? Kaya kailangan talaga tingnan yung mga paninda. Kaya dito muna tayo, maging watcher tayo. <laughs> Oo nga pala, shoutout nga pala kay Sir Francis, ano, binati tayo. Doon naman siya, nandun naman siya nagtitinda. Yan, shoutout sa kanya, nanonood daw sa videos natin kasi tumitingin-tingin din ako doon ng damit, binati rin tayo. Sabi niya, Sir Inags, nanonood ako ng videos mo. Kaya maraming salamat. Pati dito, si Sir, dito rin nagtitinda. Binati rin tayo. Tsaka may dumaan din dito kanina eh. Sabi sa atin, Sir Inags, kumusta po? Sabi ko, ayos lang ito.
At namamasyal ako dito kay panganay na prinsesa. Yan. <laughs> Nakakaliw naman pumasyal dito kasi nakakita tayo ng maraming tao. Mga maraming tao, mga panindang damit. Karamihan ng mga bumibili sa kanila mga kainags, mga jacket talaga, no? Yung mga ganito. Ang daming bumibili sa kanila mga jacket na ganito. Mga pang ano to, mga collection siguro nila, ano, ang dami. So yung mga presyo na benta rito kanina, ano, $90, mga ganyan. No? Mura na to actually, mga vintage ano te. Baka mo nakakarami-rami na, mukhang masaya ng ngiti mo ah. Bihira naman, no? <laughs> Ha? Bakit kita na ba? Kumita na ba kaya uwi na? <laughs> Kumita na raw kaya uwi na. Yan, baka gusto mo sumayaw ako rito para dumami customer. <laughs> Pambihira. Huwag na, tama na, baka paalisin tayo ng anak ko. Yan, so meron na namang ano, meron na namang nag-check nung ano, nung jacket mga kainags, ano. Mukhang bibili na naman, mabili eh, no. Mabenta yung mga jacket nila rito eh, no, dami. Kanina pa bumibili. Maswerte ka siguro tayo dahil nandito ako, no. Swerte ako rito eh, kaya maraming bumibili sa inyo, no.
Nung may allergy nga ako, walang bumili sa amin eh.
Ha? Ano, may allergy ka, walang bumili?
Wala. Kasi nandiyan lang sa sulok eh. Hindi ako tumatayo eh.
Ah, sa sulok ka. Ah, ganun ba? <laughs> Ngayon, dami nang bumili sa inyo kasi nandito na ako eh. No, te, no? <laughs> No, te, no? Marami nang bumibili sa inyo kasi nandito ako eh, no? <laughs> Thank you, thank you. Ang bihira. Yan, so si Francis mga kainags, ano, yung lumapit sa atin. Subscriber doon natin. Dito nagtitinda rin siya.
Siyempre.
Thank you, sir.
Subscribe kay Inags, ha? The best.
Thank you, thank you. Dito muna ako. Maraming salamat. Yan, tinawag tayo eh. Yan, so marami pa rin mga bumibili ngayon dito sa kanila mga kainags. Ano, ayan, oh. Yan, kaya talaga minsan hindi mo ma-check. Kasi may bumibili dito, may bumibili doon. Yan, kaya hindi mo minsan ma-check kung sino yung kumukuha. Minsan <laughs> may titingin, aalis na lang. Kasi may tumitingin dito, katulad niya, may tumitingin doon, tumitingin doon. Tapos pagka meron bibili, syempre hindi sila nakatutok. Napapansin na lang nila, yung iba, eh, kinukuha nang hindi nagbabayad. <laughs> Hindi na. Pero tingnan nyo maigi, syempre tingnan nyo yung mata nyo. Kailangan ano kayo, Eye of the Tiger. Yan, medyo humuhupa na yung init mga kainags, ano, dumidilim na. Kaya marami ng mga customer na ano, marami ng mga customer na pumupunta rito kasi nga ano na, 6:33 na. Mag alas 7 na ng gabi. Kaya marami na pumupunta rito. No, parami na ng paraming tao te, no. No. Yan. Kaya kailangan talaga yung mata mo rito, maano rin, mabilis. Ano yan? Ano yan?
Libre ako nito ng ganito eh.
May libre ka?
Ay, hindi pala. Carhartt po.
Ano ba to?
Carhartt.
Card heart? Ako na lang libre mo. Ha? <laughs> So diyan siya nakapwesto para makita yung mga tumitingin. Yan. Kasi may mga tumitingin diyan, may mga tumitingin doon, mga kainags.
Yan, kaya syempre hindi naman maiwasan yan na talagang merong ano, hindi ka makikita na titingin tapos aalis na hindi nagbayad. O, ganda mo yung pwesto mo dyan ha. Kulang na lang sa'yo batuta at saka ano, baril. <laughs> Yan, ganda ng posta. Ayos. Yan, so yung anak ko, nakangiti na siya ngayon, no? Kumpara nung nakaraan. Kasi nung nakaraang huling pumunta tayo dito, hindi makangiti-ngiti kasi walang benta. Kasi nga nagkasabay nung holiday, di ba? Nung Canada Day, nung time na yung July 1. Hindi makangiti-ngiti dati ngayon. Nako, abot hanggang tenga na yung ngiti. Kasi ang dami na nilang benta mga kainags, ano? Parang every 5 minutes yata may bumibili sa inyo, ano? Daming tao ngayon, ano? Yan, <laughs> saktong-sakto. Ang bihira. Nakakatuwa naman kasi siya, masaya tayo dahil masaya rin si panganay na prinsesa. Yan.
Bumili ka na.
Ha? Ba't pa ako bibili? Andito nga ako, hinihintay ko nga bigyan mo ako eh. <laughs> Bihira. Hindi. <laughs> Hindi tayo bibili. Ano lang tayo rito, binigyan lang natin yung gusto nilang ano, pagkain kasi nagugutom sila kanina pa. Yan. Tara, tara, may titingin dito. Alis dito, alis muna tayo. Ha? Alis na tayo, papaalam na tayo sa panganay na prinsesa. Inabot na tayo siguro mga 3 oras na yung nakatambay dito at nanggugulo sa kanila. Alis na ako, te. <laughs> Sean, alis na ako, Sean. Salamat ha. Alis na tayo mga kainags, ano? O sige, salamat. Te, dito na tayo dumaan at nako, siksikan doon sa kabila. At least dito tayo sa labas, yan o. Kanto. At dito na tayo dumaan. Nako po, Panginoon. Napakaraming tao. Ayan o. Daming tao. Yan, doon sana tayo dadaan, kaya lang dito na lang kasi makipagsiksikan pa tayo dyan, ano. Yan, ito ngayon yung nasa harapan natin. Ito yung bilihan ng pagkain. Diyan tayo dumaan kanina, oh. Oh, parami na ng parami yung mga tao ngayon, mga kainags, oh. Ah, yan. <laughs> So maglalakad ulit tayo magmula rito hanggang doon sa ano, Safeway. Okay lang mga kainags, ano. Hindi naman na ganun kainit ang panahon ngayon. At saka isa pa eh, ano na, alas 7 na, alas 7 na ng gabi ngayon. Pero tingnan niyo naman, maliwanag pa rin, di ba? Tsaka masarap maglakad dahil marami tayong mga nakakasabay. Yan, mga nandoon naglalakad. O, di ba? Hindi lang tayo naglalakad, marami pa. Susundan natin sila. Yan. <laughs> Yan, tsaka ano, syempre, hindi na yung init, yung heat, wala na. Nawala na. Hindi katulad kanina nung papunta pa lang tayo, grabe yung init. Alas 7 na ng gabi, pagdating natin sa bahay, papasyal pa natin yung mga aso natin. Meron pang responsibilidad na naghihintay sa atin. Yan, pati doon, meron pang papunta ron, no? Dito. Papunta sa ano siguro yan, sa market. Vintage market nila, panganay na prinsesa. Hindi naman umulan mga kainags, ano? Hindi naman umulan. Kumbaga, kumulimlim lang. Tapos parang medyo lumamig ng konti, which is okay. Tapos sa pagdating natin sa bahay mamaya, didiligan natin yung mga lawn grass natin at mga halaman dahil siguradong tigang na tigang na yung mga yon. Aliw na aliw, aliw na aliw talaga ako mga kainags, ano? Pagka dumadaan ako sa may mga ganito, may mga puno, malalaking puno, tapos daanan na ganyan, parang nakaka-relax, sobrang nakaka-relax. Tapos maririnig mo yung hangin, no? Mga dahon, pagaspas ng dahon. Nakakatuwa talaga.
Tsaka ano, masarap maglakad pagka ganito yung hindi mainit. Tapos dapit hapon na, alas 7 na ng gabi. Tapos pero maliwanag pa rin. Napakasarap maglakad. Gustong gusto ko yung ganyan. Nakaka-relax. Ayan, naglalakad tayo. May tumawag sa atin dito, sumigaw sa atin, no? Subscriber natin daw. Maraming salamat. Thank you. Salamat ha. <laughs> Thank you. Sir, maraming salamat. Yeah. <laughs> So, naglalakad tayo dito. Nakasuot tayo sa salamin. Hindi pa. Inuumpisahan pa lang. Ay ano. Nagsisimula na, malapit na. Maraming salamat. Thank you. <laughs> So tinatanong niya yung stairs kung tapos na raw yung project natin sa hagdanan. So nagkaroon muna tayo ng break sa paggagawa natin ng hagdanan, no? Nagulat lang ako mga kainags kasi naglalakad ako dyan, tapos may sumigaw sa akin, nakilala tayo. Nakasalamin ako ng ganito. Yan, sabi sa akin, Inags! Akala ko sino sinisigawan eh. <laughs> Pagtingin ko ako pala, sinisigaw yung pangalan natin. Sabi, nanonood ako ng vlog mo, sabi ni ate, no? Hindi natin masyadong narinig yung mga sinasabi ni ate kasi maingay yung mga sasakyan. Alam niyo naman, nasa kabilang side sila, nasa kabilang side tayo. Pero narinig ko na lang, nakita ko na sa bibig niya na nanonood kami ng mga vlogs mo, tapos tinuturo niya yung mister niya. Shoutout sa kanilang dalawa, sa kanilang mag-asawa, kay mister tsaka kay misis. Sayang hindi natin nakuha yung pangalan nila, no? Pero maraming salamat sa kanila, tinawag nila tayo. Nakita raw niya tayo ni ate sa vintage. Doon nakita niya tayo, pero hindi siya lumapit sa atin kanina. Siguro baka nahiya. Pero na-appreciate ko kasi tinawag nila tayo. Tapos yun na nga, <laughs> pare-pareho kaming masasaya. Nagkita-kita tayo ng ating mga subscribers, no? Mga kainags, ano? Hay, salamat. Oh, grabe, nauhaw na naman ako. Nauhaw ako sa kakabunganga. <laughs> Ang bihira naman. Init. Parang umatake na naman yung gout ko sa paa. Kasi nga, hindi tayo masyado nakakainom ng tubig ngayon. Bali, pag uwi natin bahay, inom tayong tubig kaagad. Tawid tayo dito. Tapos tawid tayo doon. Tara, tingnan, tawid muna tayo. Yan, tapos tawid tayo doon sa kabila, Safeway. Pindutin muna natin to para makatawid tayo. Yan. Alright, hintayin natin mag-green bago tayo umarangkada. Yan. Tara, patawid na tayo dito mga kainags, ano? Dito na tayo. Salamat, makakasakay na rin tayo ng sasakyan natin. At makakainom tayo ng tubig. May baon akong tubig kanina, naubos na. <laughs> Tuyot na tuyot yung bibig ko. Tapos sabay bunganga pa ng bunganga. <laughs> <laughs> Patay. Patay na. Ay, salamat ay nung si Haring Araw oh. Tinakpan ng makakapal na ulap, ganyan yung kalangitan natin ngayon kaya hindi na masyadong mainit. Ay, salamat. Uwi tayo. At least na-enjoy natin yung araw natin ngayon together with the panganay na prinsesa. So nandito na tayo sa bahay mga kainags, at ako naman maraming salamat sa Panginoon at nandito na tayo at makakainom na tayo ng tubig. Oh, grabe. Dito muna ako, mamaya na ako bababa. Kailangan ko muna magpahinga. Pantanggal muna ng stress. Ay, thank you Lord. Naku, didiligan ko pa yung mga halaman natin. Ay, salamat, salamat. Yon, nakasilip agad sa bintana yung mga aso natin ah. Lalagyan ko lang ng sprinkle dito mga kainags ano. Tsaka dito sa kabila. Para ano, madiligan naman. Hello! <laughs> Takbuhan agad yung mga aso natin.